Ayun mga gawiks, isang masayang umaga, masayang morning sa lahat dyan, saan mang sulok ng daigdig na roon tayo mga gawiks, no. Ito ngayon mga gawiks, tayo ay nasa likod ng building, no, kung saan dati tayo ay nagtatanim dito at ngayon nga ay ating pinuntahan at ito yung ating taniman. Taniman natin to ng mga Chinese kangkong mga gawiks, no. At yan ngayon ay medyo matagal tayo na hindi nakapagtanim ulit dyan sa ating pinagtaniman at ngayon ay ayusin natin mga gawiks, tayo ay mag-start ulit na magtanim dyan ng Chinese kangkong. Ayan yung nakita nyo mga gawiks dyan sa na mga nakadilaw na mga empty gallons, no. Ayan, at dito nga sa gilid mga gawiks yun, ang ating alugbati. Ayan, makapal na ang gapang at dito nga dati mga gawiks ay patula yung tinanim ko dyan. Patula at ngayon ay alugbati na. O, ngayon mga gawiks, sa umagang ito, yan ay lilinisin ko. Ayan, aayusin at para tayo ay makapagtanim ulit ng mga Chinese kangkong dyan. Ayan. So dahil sa ngayon ay medyo panahon na taglamig, so magandang magtanim ngayon mga gawiks. Ito nga ngayon mga gawiks, no, check natin yung kapaligiran dito. At dito tayo gumagawa ng mga ating decompose na mga lupa. Ayan. So yan ay ating nabawasan na, puno yan at ginamit nga natin. So dito tayo nagko-compost, no, yan mga drum na kalahati, dyan natin pinapapabulok. So dito mapapansin natin mga gawiks na puro mga lumot yung ating semento. Yan ay linisin ko, yung mga lumot na yan ay kayurin ko at ihalo natin sa ating decompose na mga lupa. At ito yung ating mga taniman ng Chinese kangkong. Ngayon ay ating tataniman yan. So ang saktong pagtatanim mga gawiks ay mamayang hapon, no. So yan, tayo ay pumasyal lang dito para mag-start tayo magtanim yan ng Chinese kangkong. So mamayang hapon tayo magtanim mga gawiks. At ngayon ay ang gagawin ko ay ayusin ko dito, linisin ko sapagkat ayan maraming lumot sa ilalim, ayan. Mga, mga natutubo na mga halaman o damo, ayan. So yan ngayon mga gawiks yung ating <clears throat> gagawin sa umagang ito, yan. So dito tayo mag-start mga gawiks, no. Kakayuri natin tong mga buhangin dito at lupa at lumot. Yan ay maganda din, ihalo natin sa ating mga decompose na lupa para magamit natin sa ating pagtatanim. So yan ay malaking bagay. Malaking bagay yan mga gawiks, no. So yan. So yung mga lumot-lumot dito katulad nito mga gawiks, no. Yan. So kayurin natin to. Yan ang ating gagawin ngayon na ihalo natin sa decompose na lupa. Yan, medyo mahaba ang ating <laughs> linya na pagkakayod ng lumot dahil sa yan ay sanhi ng pag-uulan lagi mga gawiks. Yan, mga lumot na yan. So yan ay kayurin ko ngayon para malinis.
Ayan na mga gawiks, ang masayang hapon sa lahat dyan, no? Ayan yung ating nakahanda na na pagtataniman natin. Ito na yung buto ng kangkong mga gawiks. Sa hapon na ito, ito na yung ating ipupunla ngayon dyan sa mga empty bottles na yan ng mga galon, no? Yan, napinturahan nga natin na mga dilaw yan at matagal na yan dito mga gawiks. At yan ay malapit na rin mag-retire dahil marupok na yan sa init sa kaulan na nakabilad dito. So yan ay papalitan natin ng bago, yung mga galon naman ng mineral water na marami rin tayong naipon. So ngayon start na tayo mga gawiks sa ating pagpunla ng buto ng kangkong. Ayan, dito lang, ikalat lang natin mga gawiks dito sa loob niyan, no. Yan ay ati naman na ayos na yung lupa niya para pagtaniman ng kangkong nga. So yan ay talaga naman na ating nasubukan dati pa. Yan. So mas marami ay ating experience, hindi naman lahat yan ay nabubuhay, kaya dinamihan natin ang paglagay ng buto, no, para mas maraming posibilidad na may mabuhay dyan. So ayan na. So ito yung ating mga buto ng kangkong, sana huwag kulangin. Yan. Dahil sa yan ay mahaba, mahaba ang ating pagtataniman. Dahil sa yan ay marami nga. So ito na mga gawiks, no. Yan ang ating gawa ngayon. Tayo ay magtanim-tanim, huwag tayong magsawa para marami din tayong aanihin kapag ka marami tayong naitanim dito sa ating kapaligiran. So sayang ang pwesto. Ayan ang pwesto dito na maluwag. Kaya yan ang <clears throat> ginamit natin kahit semintado, no. Kahit semintado, may paraan pa rin yan. Kaya ito naman mga galon na ito mga gawiks ay naipon lang natin. Wala naman tayong puhunan dito. At ngayon nga marami tayo doon mga mineral water na galon na naipon dahil yun ay mga bakante naipon natin pagka naubos ang laman. So yan, pagkatapos nito sa ating pagpunla ng mga buto, no, tatakpan natin ng konting lupa sa ibabaw yan. Yan, kalat lang natin. Dahil siyempre <clears throat> para hindi magdikit-dikit, kung may magdikit man ay bahala na yan si Batman. Kung si isa rin yan sa paraan na makatulong tayo sa ating ekonomiya, no. Hindi tayo bumibili doon sa palengke ng mga gulay para mabawas-bawasan ang demand ng mga consumer na nangangailangan ng gulay. Siyempre tayo ay nagtatanim-tanim din. So yan. So marami naman tayong ipon dito na lupa, no, na mga na-decompose natin. So yan. So Okay, pag may time lang, tanim-tanim. Tanim-tanim lang sa may mga time dyan, huwag naman sayangin na lumipas yung <laughs> oras na wala tayong nagawa. Ayan. So, kalat-kalat lang, ayan, patuloy lang hanggang sa matapos doon. Ayan, mahaba pa. So ayan na mga gawiks, nasa dulo na tayo ng ating pagpunla ng buto ng kangkong, no. Ayan, ito ay nasa hulihan na tayo at malapit na tayo matapos sa ating pagpunla. Ayan, huli, huli talaga, huling-huli na ito. So yan, tayo ay ikinalat lang natin ang mga buto dyan, kung saan saan na lang sila napupunta kapag binagsak natin. So yan na yung mga gawiks, at ngayon ay atin naman yan takpan ng lupa sa ibabaw. So ayan na. So mahabang mahaba, ayan ang ating pinagtataniman ng buto ng kangkong dyan. Yes, yahoo! Ay, tayo ay <clears throat> magtakip ng konting lupa sa ibabaw niyan mga gawiks. Yan ay para sa kanyang pag-usbong ng mga dahon. So mayroon naman tayo dyan ng mga lupa, no, na nakahanda. Tayo ay magkuha lang dyan. So yan mga gawiks, yan ay lagyan ko muna ng mga kunting lupa sa ibabaw. So ito mga gawiks, yung ating lupa na nakaready na, no. Yan, durugin ko lang, buwaghagin ko lang para sa paglagay doon sa ibabaw ng mga kangkong, no, sa buto ng mga kangkong. So yan. Yan ang ating decompose dito sa likod ng building na pwede nating magamit sa lahat ng ating mga tanim dyan. Yan, pwede pataba. So yan mga gawiks. Yan ang ating ilagay ngayon doon sa ibabaw ng ating pinagpunlaan ng buto ng kangkong. So yan. So yan ang mga gawiks, no. Ang ating mga buto ng kangkong, kitang kita. So ngayon ating takpan yan nito na ating inanda na decompose na lupa. So yan, takpan natin sa ibabaw. So siyempre pag may basura katulad nito, yan, alisin natin. So yan ang mga gawiks. Yan ay mamaya, ang kasunod niyan ay dilig naman. So yan ang ating ginawa ngayon sa hapon na ito. Ayan. Yan ang mga matigas na bagay ay ating ihiwalay. Hindi kasi natin sinasala yung lupa na yan mga gawiks. So ayan, mga takpan lang natin. So tapusin ko lang ito mga gawiks hanggang doon sa dulo. Pagtakip ng lupa sa ibabaw at maya ay atin namang basain o diligan. So yan ang ating lupa, no.
So yan ang mga gawiks, tayo ay malapit nang matapos, nasa dulo na tayo. So yan na nga yung ating pinagpatuloy sa paglagay ng mga lupa sa ibabaw ng ating pinunla na mga buto ng kangkong mga gawiks, no. So yan. At siyempre pagkatapos nito mga gawiks ay basahin naman natin, no, diligan natin para mas mabilis, madaling bumuka yung balat ng buto ng kangkong. So mahaba yung ating <laughs> ginawa mga gawiks, no, dahil ito ay dati pa. So yan, tapusin ko lang to mga gawiks, no. So ayan mga gawiks, pagkatapos natin na matakpan ng lupa, no, yan ay diligan naman natin ngayon. Ito yung kasunod, no. Kahit basa ang lupa nating nilagay mga gawiks, kailangan pa rin natin yan diligan. Ayan. Yan na nga, para sa mas mabilis na yung balat ng buto ng kangkong ay mas mabilis bumuka para lumabas yung kanyang dahon. Ayan. So dilig-dilig lang. Siyempre alaga na naman tayo dito mga gawiks. Umaga at hapon ay alagaan na naman natin to sa pagdidilig. So ayan na ang ating pag-uumpisa na magtanim ulit dito sa likod ng building ng kangkong. So ito naman ay walang mawawala kapag ka masipag tayong magtanim. Walang mawawala sa atin kundi mas marami pa tayong ma-harvest. So ayan mga gawiks, tapusin ko lang yan sa aking pagdilig ngayon. Ayun, good morning, good morning mga gawiks. Ah, silip lang natin yung ating naipunla na buto ng mga kangkong dito sa likod, no. Ayan, natunghayan nga natin yung sikat ng araw ngayon dito at hindi pa tayo dito na arawan sa likod. Ito na yung ating napunla na mga buto ng kangkong mga gawiks, no. Dalawang araw yung lumipas. May mga nakikita na tayo. Ayan. Mga nabubuhay na, lumabas na ang mga buto na may mga dahon na kunti na maliit pa lang. So yan na nga mga gawiks, no, ating didiligan ngayon sa umagang ito. Yan. Siyempre tayo ay matutuwa kapag ka ganito yung ating tanim na mayroon na tayong pwedeng maasahan pagdating ng ilang araw na paglipas ay makaharbis na tayo. So yan lang mga gawiks yung ating <clears throat> palipas oras dito, no, sa ating trabaho na wala tayong ginagawa. Tayo ay nagtanim-tanim nga dito palagi. Siyempre yan naman ay may tuturing natin na tayo ay makakatulong sa ekonomiya nga, no? Sabi ko, dahil sa tayo ay may sariling tanim na mga gulay, di na tayo kailangang bumili sa palengke.
Katulad ng kangkong, pitsay. Tayo ay may mga tanim-tanim dito. Talong, ayan, marami <laughs> tayong talong na mapapakinabangan. So yan na mga gawiks, no, papatuloy ko lang yung aking pagdidilig niyan dito sa likod ng building, ayan. So yan ay ating antayin. Yan, update lang natin ulit na talagang mabuhay at humaba pa ang mga dahon yan. Mga tatlong araw lang mga gawiks. So dito ay makikita natin na medyo maluwag pa. Pwede pa tayo ditong magdagdag sa kabilang side na kung ano pang pwede nating itanim dyan. Sa mga, mayroon tayo dong mga naipon na mga mineral water na galon mga gawiks, marami, kaya pwede pa dito nating lagyan. Ayan. So yan lang mga gawiks, update ko lang ulit yan paglipas ng tatlong araw.